Hello po mga kapatid, isang pinagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Tayo po ay muling makikinig at mag-aaral ng salita ng ating Diyos. Pero unahin natin ang Diyos, unahin natin siyang lapitan, hingan ng tulong, ng gabay, ng protection sa ating pag-aaral para maging maayos ang lahat. At siyempre po hingi tayo ng, ng karunungan, ng tamang puso't isipan sa pakikinig ng kanyang salita. Kaya po, tayo po ay mananalangin. Samahan niyo po ako. Magsiyo po tayo. Ama sa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli ka namin pinupuri, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Ama, muli po kaming narito lumalapit sa iyo para humingi ng tulong, ng gabay, ng proteksyon sa aming pag-aaral para maging maayos yung aming pakikinig. Mag-focus nawa kami, yung aming puso at isipan sa pag-aaral ng iyong salita. Bigyan mo po kami ng wisdom and knowledge, Lord. Bigyan mo po kami ng uh, maayos na connection, Lord God, ng maayos na sounds, Lord God, para maayos ang lahat. Lord, muli mo kami samahan at turuan at gabayan, lalong-lalo na po ako, para yung mga sasabihin ko, Lord, ay galing lamang po sa iyong salita. Lord, inaangkin namin ang katagumpayan ng gawain ito dahil ito'y inuutos mo, ito'y pinapagawa mo sa amin na dapat namin itong gawin, ang makinig, mag-aral, magbasa ng iyong salita at magbahagi ng iyong salita. Salamat, Lord, dahil narito ka para kami ay samahan, turuan, Lord God. Lord, maraming salamat po at kiniklaim namin na tagumpay ang aming gawain ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin. Sa iyo lang, O Diyos, ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa tanging pangalan naming Panginoong Hesus, lahat tayo ay magsabi ng Amen and Amen. At ito po ang aking channel. Hello po ulit mga kapatid, ulitin ko lang, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Bago po ako mag-umpisa na ng aking sharing ngayong umagang ito, anyayahan ko lang po yung mga bago dyan sa aking channel na huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po. Paki-like and share niyo po yung aking mga videos at uh, paki-click din po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at iba ko pang i-upload. Salamat mga kapatid. Mga kapatid, nandito po tayo sa last part ng Book of Joel, dito po sa chapter three ng Joel. Napakaganda na naman po nito mga kapatid.
At uh, I pray na marami na naman tayong matutunan at marami tayong maisabuhay na ating mapapakinggan ngayong umagang ito. So mag-ready na po tayo, i-focus kung kinakailangan, may ballpen din tayo para maisulat din natin. At lalong-lalo na notebook at Bible po sa ating pakikinig ng salita ng ating Diyos para po masundan nyo rin ako. Salamat mga kapatid. So Joel chapter three, una dito sa unang part, dalawa po ito, nahati po ito sa dalawa. Una, uh, verse one to fifteen at verse sixteen hanggang ito po ay uh, dito sa verse twenty-one. Nahati po sila. Unang bahagi, i-judge ng Diyos ang mga bansa. At pangalawa, i-bless ng Diyos ang bayan niya. Una, sa verse one to fifteen, yung i-judge ng Diyos ang mga bansa dahil ito sa ginawa ng mga bansa sa Israel. Kung ano yung ginawa nila. Sabi ni Lord sa panahon yun, ibabalik ko ang magandang buhay sa Judah at Jerusalem. Titipunin ko ang mga bansa at dadalhin ko sa dadalhin ko sila sa valley ng paghatol. I-judge ko sila dun dahil sa ginawa niya sa Israel, sa ginawa nila sa Israel, ang bayang pinili ko. Kinalat nila ang mga Israel, Israelites sa iba't ibang bansa at uh, pinaghatian ang aking lupain. Nagpalabunutan pa sila para malaman kung kanino mapupunta ang mga nahuli nilang bihag. Binenta nila ang mga batang lalaki kapalit ng mga prostitute at ang mga batang babae kapalit ng alak. Yan ang sabi ng Diyos dito sa last part, mga kapatid. Ano itong ginawa nyo sa akin, Tyre, Sidon at buong Pilistia? Ginantihan nyo ba ako? Kasi kung ganun, ibabalik ko agad sa inyo yung mga pinagagawa nyo. Kinuha nyo ang mga silver at gold ko at dinala sa mga temple nyo ang kayamanan ko. Nilayo nyo ang mga taga-Juda at taga-Jerusalem sa sarili nilang bansa at binenta nyo sila sa mga Greek. Ngayon, aalisin ko sila sa lugar na pinagbentahan nyo sa kanila at gagawin, uh, gagawin ko sa inyo yung mga ginawa nyo sa kanila.
Binenta ko ang mga, sabi dito, ibibenta ko ang mga anak niyong lalaki at babae sa mga taga-Juda, tapos ibibenta sila sa malayong bansa sa mga taga-Sebea. Akong si Lord ang nagsasabi nito kung ano ang ginawa sa bansang Israel. Dito sa unang parte, unang bahagi ng pag-aaral natin dito sa chapter three, ganon din ang gagawin ng Diyos. Anong ginawa niyo? Pinaghati-hatian niyo yung lupa, binenta niyo yung mga tao, sabi niya, ginagantihan niyo ba ako? Gagawin ko rin yung ginawa niyo, ibibenta ko rin. Sabi ganyan, ang mga lalaki at babae, sabi ng ating Diyos. Dahil kung ano talaga yung ating kasalanang nagawa, yun din ang kabayaran ng ating mga kasalanan. At yun ay pagdadaanan talaga natin. Kahit na tayo ay nakahingi na ng kasalanan sa ating Diyos, pagdadaanan pa rin natin ang kabayaran ng ating mga nagawang mali, yung ating mga nagawang kasalanan sa ating Diyos. Ito ay may kabayaran, mga kapatid. At yan nga ang sabi ng Diyos dito sa ating pinag-aaralan, mga kapatid. Unang bahagi yan, at dito sa pangalawang bahagi, at dito nga po sa verse sixteen hanggang twenty-two, sabi po dito, yun nga po yung pamagat, ibibless ng Diyos ang bayan niya. Dumagundong o dumadagundong ang boses ni Lord mula sa Mount Zion. Parang kulog ang boses niya mula sa Jerusalem. Nayayanig ang langit at lupa, pero si Lord ang takbuhan ng bayan niya. Safe ang Israel. Safe ang Israel dahil sa Kanya. Malalaman niyong, malalaman niyo ngayon na ako si Lord na inyong Diyos. Nakatira ako sa Zion, sa banal kong bundok. Magiging banal ang Jerusalem at hindi na yun masasakop ng mga dayuhan. Sa panahong yun, dadaloy ang wine sa mga bundok, aagos ang gatas sa mga burol, at may saganang tubig para sa buong Juda. Aagos ang tubig mula sa temple ni Lord at didiligan nun ang Acacia Valley. Magiging desert ang Egypt at magtitiwangwang ang Edom kasi inatake nila ang mga taga-Juda. Yung mga inosenteng tao doon, pinatay nila. Igaganti ko yung mga pinatay. Hindi ko palalampasin ang mga may kasalanan. Pero ang Judah at Jerusalem forever nang matitirahan, at ako si Lord ay titira sa Mount Zion. Salamat sa salita ng ating Diyos. Yung mga gumawa ng masama, Sa kanyang piniling bansa, sa kanyang mamamayan, ipagtatanggol niya, aayusin niya, padadaluyin niya ang pagpapala. Yan ang kanyang pangako, mga kapatid. Sinabi niya rito, igaganti ko yung mga pinatay, hindi ko palalampasin ang mga kasalanan. Igaganti niya. Kaya yung mga taong inapi, pinahirapan, at sabi rito yung mga pinatay, igaganti ng ating Diyos. Pero yung, sabi rito, pero ang Judah at Jerusalem forever nang matitirahan, at ako, si Lord, ay titira sa Mount Zion. Yung patuloy na naging mabuti, patuloy na sumunod sa Kanya, patuloy na nagtiwala sa Kanya, ipagtatanggol niya ito. Hindi niya ito pababayaan. Siya ang lalaban, siya ang gaganti. Ibig sabihin, tayo ay makinig sa Diyos, sa Kanyang mga salita, sa Kanyang mga tinuturo. Kung nagbalik loob ka na, huwag nang mawala yan. Magpatuloy tayo sa paglilingkod sa ating Diyos, magpatuloy tayo sa paggawa ng mabuti, magpatuloy tayo sa pagtulong sa ating kapwa, pag, magpatuloy tayo magbahagi ng salita ng ating Diyos. Yan ang tinuturo sa atin ng Diyos na dapat hindi nawawala sa ating mga nagbalik loob sa Kanya. At yan din ang sabihin natin sa mga tao na sila rin ay magbalik loob. Tigilan na yung mga naga, uh, tigilan na yung paggawa ng kasalanan, tigilan na yung pag-focus sa mga bagay na hindi nakakalugod sa ating Diyos. Alam niyo, kung magpo-focus tayo sa ating Diyos, makikinig sa Kanyang salita, laging mananalangin, laging magbabasa ng Kanyang salita. Alam niyo po, siya ang bahala sa ating mga pangangailangan. Hindi natin mag-focus na puro na lang trabaho, puro na lang, alam niyo yun, yung doon lang tayo nakapokus, yun na lang ang iniisip natin araw-araw. Pero alam niyo mga kapatid, kung uunahin natin ang Diyos, kung magpo-focus tayo sa Kanya, siya ang bahala eh. Siya ang bahala sa ating mga pangangailangan. Kung ano yung mga pinagdadaanan natin, aayusin niya yun. Huwag tayo mag-focus doon. Mag-focus tayo sa Diyos. Siya ang bahala, siya ang tutulong. Dahil siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya ang gumawa ng langit at lupa. Siya ang nagbigay buhay sa iyo, sa ating lahat. Kaya kaya niyang baguhin ang lahat. Magtiwala tayo sa Kanya. Kung ano man yung pinagpo-focus natin, Ilapit natin kay Lord. Na Lord, dito ako nakapokus. Dito na umikot. No? May mga salitang ganun. Dito na umikot yung aking mundo. Tulungan mo po. Gusto ko pong unahin kita sa aking buhay. Yan ang sabihin natin. Yan ang gawin natin. Yan ang asamin natin magawa. Yung unahin ang ating Diyos sa ating buhay. Dahil, bakit? Tingnan nyo. Ginawa ng Diyos tayong mga tao, di ba? Pero ano yung inuna niya? Inuna niya ang mga pangangailangan natin, mga gagamitin natin. Una na ang araw, di ba? Araw para sumikat, para lumiwanag. Gabi, may moon. Ano pa? Halaman, tubig, isda, ibon, mga hayop. Di ba bago tayo ginawa ng ating Diyos? Yung kumpleto na. Di ba kung maalala natin yung binasa natin sa Genesis kay Eva at Adan, binigay ang lahat, di ba? Namuhay sila ng maayos. Hindi sila nagtrabaho. Di ba? Hindi sila nag-focus sa pagbubungkal nung mga una. Di ba? Pitas lang, andyan lang yung mga hayop po. Mababangis man o hindi, andyan lang. Kasama nila. Ganun ang gusto ng Diyos eh. Yung makikinig ka lang, yung gagawa ka lang. Mamamahala ka ng maayos sa kanyang mga nilalang sa lupa. Di ba? Pero nang dahil sa kasalanan, ano nangyari? Nagsimulang magbungkal, magtrabaho, mag-araro, magsaka. Natuto sila nun. Ginawa nila yun. Napagod dahil sa kasalanan ginawa. Ngayon, nagpapakapagod na naman tayo. Kung ano man yung nagawa nating kasalanan, lapit tayo kay Lord, hingi tayo ng tawad, mapagpatawad ang ating Diyos. Gaano kalaki ang kasalanan ko, kasalanan mo, papatawarin tayo ng Diyos at aayusin niya yung buhay natin. Tapos paghingi mo ng tawad, magpasalamat ka na. Kasi narinig ng Diyos yung pagpa- paghingi mo ng tawad, yung pagsisisi mo nakita ni Lord. Kaya aayusin niya ang iyong buhay. Tapos, lalakad na tayo sa kanyang mga tuntunin. Doon sa daan na saan tayo pinapadaang maayos, yung matuwid, doon na tayo dadaan. Kasama na natin siya. May mga pagdadaanan dahil siyempre may mga nagawa tayong kasalanan, di ba? Pagdadaanan pa rin natin yung kabayaran nun eh. Pero ang maganda nun, hindi na tayo solo, hindi na tayo nag-iisa doon sa paghihirap na pinagdadaanan natin dahil nakagawa nga tayo ng kasalanan.
Meron na tayong Diyos na magtatanggol, na tutulong, na kapag nadapa may magtatayo, kapag napagod may hihima sa likod. Di ba po? Dahil kasama na natin si Lord eh, dahil nagbalik loob na tayo eh, dahil nagsisi na tayo sa kasalanan. So kasama na natin siya. Hindi na tayo mapapagod ng husto. Hindi na tayo mahihirapan sa buhay. Hindi na tayo malulungkot. Hindi na tayo mapapasabi na, ay nako, ay grabing buhay, ay ano ba tong buhay? Kasi kasama na natin ang Diyos. Oo, si Lord nung hindi pa natin kasama, nasasabi pa natin yan, hirap na hirap talaga ang buhay natin. Puro problema. Pero pagkasama na natin si Lord, dahan-dahan yan. Aayusin niya, tutulungan niya tayo, ipagtatanggol niya tayo. Kagaya sa ating nabasa, ipagtatanggol niya tayo. Tutulungan niya tayo. Aagos na ang pagpapala sa atin kung tunay na magbabalik loob ka na sa Diyos. Yan ang inaantay niya sa bawat isa, ang magbalik loob sa Kanya. Magsisi sa lahat ng kasalanan at huwag na itong balikan. Sumunod sa Kanya at kasunod nun, ang pangako niyang pagpapala, kalakasan, kagalingan sa sakit at karamdaman, kaayusan ng pamilya, kaayusan na ikinabubuhay, kapayapaan sa buhay. Yan ang pangako ng Diyos. Kung tayo mismo sa oras na to ay magbabalik loob na sa Kanya. Inaantay ka ng ating Diyos para lumapit sa Kanya, humingi ng tawad, magsisi at magbalik loob na sa Kanya. At syempre, pag dumating na yung time na yun, na maayos ka na, mag-share ka naman ng salita niya. Dahil yan ang purpose ng bawat tao sa mundong ito, ang sumunod sa Kanya at ibahagi ang kanyang salita doon sa mga taong hindi pa nakakakilala sa Kanya ng lubusan. Yan ang purpose mo, kapatid. Yan ang purpose ko. Yan ang purpose natin, ang magbahagi ng salita ng ating Diyos para sila rin kung ano yung pagpapalang ginawa sa'yo ng Diyos, binigay sa'yo ng Diyos, na umagos sa buhay mo, ay maranasan din, matanggap din ng mga taong hindi pa lubusang nakakakilala sa Kanya. Yan ang gagawin mo. Yan ang gagawin ko. Pagkatapos nating patawarin, no, ng Diyos sa ating mga kasalanan, pagkatapos nating pagpalain, maghahayag naman tayo ng salita ng Diyos para magpatuloy ito, itong pagpapala ng Diyos sa atin, hanggang sa ating pamilya at hanggang sa ating masyesyeran, mababahagian ng salita ng ating Diyos. Mapagmahal ang Diyos, mapagpatawad, mapagbiyaya ang ating Diyos. Tandaan po natin yan. Sumunod lang tayo sa Kanya. Ang tapat na galing sa puso, matatanggap nyo ang lahat ng pinapangako ng Diyos sa ating lahat.
At yan po ang aking sharing ngayong umagang ito na napakaganda. At yan po nga ang pagtatapos ng Book of Joel na aking isinare ngayong umagang ito, mga kapatid. Ulitin ko lang dito sa chapter three, verse one to fifteen, yung pamagat nga, i-judge ng Diyos ang mga bansa. At itong pangalawang bahagi, itong sixteen to twenty-one, ibibless ng Diyos ang bayan niya. Ibibless ng Diyos yung mga sumunod sa Kanya, nagtiwala sa Kanya hanggang huli. Ulitin ko lang, salamat sa salita ng ating Diyos na ating napag, napag-aralan, napakinggan, napagsalusaluhan. Di ba po nakakabusog ang salita ng ating Diyos? Lumalakas tayo, di ba po? Nagkakaroon tayo ng pag-asa, di ba po? Kasi tinuturuan niya tayo para maging maayos ang ating buhay. Kasama na doon lahat, kalusugan, pamilya, ikinabubuhay, kasama lahat yan kapag sumunod tayo sa ating Diyos. Kaya mga kapatid, i-share din natin ito. Ibahagi natin ito sa ating mga mahal sa buhay. Para pagdating din ng time, maayos, masaya, masagana, payapa at tagumpay din ang kanilang buhay. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Mga kapatid, muli natin ipagpapasalamat ito. Kinausap ka ng Diyos, kinausap ako, kinausap tayo. Pagpasalamat natin ito. At sabay-sabay tayong hihingi ng tawad sa ating Diyos. Magpapasalamat, magpupuri sa kanyang kabutihan. Magsiyuko tayo. Ama, Ama, salamat sa pagkakataon ito una para kami po ay makatawag sa iyo ng Ama. Salamat po, Lord. Salamat, Jesus. Salamat, Holy Spirit. Ama, muli mo kaming pakinggan. I pray makarating sa iyong panalangin ito. Kami po ay lumalapit sa inyo, Ama. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming kasalanan simula noon hanggang ngayon. Kung saan man kami na-focus, Lord God, patawarin mo po kami. Akayin mo po ulit kami dun sa maayos na buhay na iyong pangako. Huwag mo kaming pabayaan, Lord, na ma-focus lang dito sa mga bagay na nasisira, naluluma, nawawala, kundi mag-focus kami dun sa mga bagay na panghabang buhay naming madadala, mabibitbit pagka kami po ay bumalik na sa iyo. Lord, muli patawad sa lahat ng aming mga kasalanang nagagawa everyday, nasasabing masama, naiisip na masama, nakikilos na masama. Patawarin mo po kami lahat, Lord. And I pray sa pangalan ng Panginoong Hesus, anuman ang aming kasalanan, gaano man ito kalaki, Patawarin mo po kami. Kaming lahat, Lord God, dahil kami ay makasalanan, kasalanan, at ito po ay aming inaamin. Patawad po. Salamat dahil ito po ay napakinggan mo na, Lord. Salamat dahil kami po ay inyong pinatawad na. Sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat din, Lord God, sa pagkakataong ito na muli mo kaming kinausap, pinaalalahanan, inuutusan na, Lord God, na gumawa ng mabuti, magmahal sa kapwa, magpatawad at magpakumbaba, at patuloy na makinig ng iyong salita, magbasa, mag-aral, at isabuhay ito, at magpatuloy na ibahagi ang iyong salita sa lahat ng tao. Dahil yan ang aming purpose. Thank you for everything, Lord God. Dahil sa paghingi namin ng tawad, sa pagbabalik namin ng, ng loob sa iyo, Lord God, sa pagsunod namin sa iyo, magiging maayos, masaya, masagana, tagumpay na ang aming buhay sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po sa lahat-lahat, Lord God. Salamat po sa iyong kabutihan, sa iyong pagmamahal. Salamat. Salamat sa pagpapagaling mo sa lahat ng may sakit at karamdaman, sa pag-ayos mo ng pamilya na magulo, nasira, Lord God. Sa pag-ayos mo ng bawat bansa, salamat po. Pinapanalangin ko rin ang inyong bansang Israel na pinili. Na I pray, Lord, sa pangalan ng Panginoong Hesus, O God, maging maayos na ang bansa. Bansang Israel, wala nang gulo, wala nang gera. Maging payapa na ang kanilang bansa. Lord, muli mo silang tulungan dahil sila ay iyong pinili. Muli mo silang pagtagumpayin at muling maging maayos, masaya, masagana, payapa na ang bansang Israel sa pangalan ng Panginoong Hesus. Wala nang gera, Lord. Puro pagmamahalan na ang mararamdaman ng bawat tao sa mundong ito. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you for everything, Lord. Salamat sa pagtugon mo ng panalangin ito at sa lahat ng nanalangin, Lord. Tinugon mo na to sa pangalan ng Panginoong Hesus. Salamat po muli, Lord. Salamat po sa iyong kabutihan, sa iyong pagmamahal, sa iyong pagpapala. Salamat po. Salamat po. Salamat po. Muli, Lord, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, sinasamba ka namin sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus, namin tagapagligtas. Lahat tayo ay magsabi ng Amen, Amen, and Amen po. Amen. Salamat sa ating Diyos. Napakabuti niya, mga kapatid. Mahal na mahal ka niya. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Salamat. Salamat sa ating Diyos. Hanggang sa susunod kong sharing, mga kapatid. Mag-ingat po kayo palagi. Tandaan niyo po, kasama natin ang Diyos. God bless po sa inyong lahat at God bless po sa ating lahat.